Beautiful morning, mga kasalonistas!
Ay
Masarap pa sana ang higa ng aking baby loves na si Biyaya.
Kaya
Lang kakoy tayo babangon na at magkakape na ang mommy at daddy dahil may pasok po ako ngayon. Si daddy naman ay day off.
habang
Naku, ay talaga naman, hindi na kami magsabay ng day off ngayon eh. Kaya naman tuwing umaga na lang kami magkasabay na magkakape.
At
Kahit papaano ay may bonding-bonding naman kaming dalawa. At ngayon nga talaga na practice na namin na black coffee na lang kami. Laking ginhawa nung hindi na kami nagki-creamer. Naglalagay man kami ng asukal ay konting-konti na lang. Ay aantok-antok pa nga talaga ang inyong salonistang mangyan. Kaya lamang ay no choice. Kailangan na talagang bumangon at magkape. At nang magising-gising naman ang diwa, ay ganyan talaga ang buhay nating mga nanay at tatay. Kailangan gumising ng maaga.
Buti
Buti na nga lamang at si Bunskuan ko ay nagluto ng sizzling tofu kagabi. Kaya kako, ayun na lang ang ating aalmusalin. Ay tara't samahan niyo akong mag-almusal din eh, kasama si Daddy.
Ay
Si Ining naman ay gising na rin.
Pero
Ang aming tagaluto ay tulog pa, kaya kami na lang muna ang tatlo dito. Nahagip ng kaunti ang aking dalaga. Naku, siguradong ito'y magagalit na naman sa akin. Abay, sobrang napakamahiyain. Ayaw na ayaw talaga nakikita siya sa camera, pati ang aming bunso. Tingnan niyo naman si Daddy. <laughs> Talaga naman. Hindi naman halatang bagong-bagong gising, ano? Ay, pupungas-pungas pa eh. Talaga naman. Pero sabi ko sa kanya, kahit siya'y pupungas-pungas pa, aba, ay talaga namang pagkakagwapo pa rin ng aking asawa. Diga po, sabi nga nila, I love your own. At eto ang aming pampaganda ng umaga, ang aming Abby. At syempre, si Biyaya din ay nandyan. At ito naman si Mavi, nako, ay antok na antok pa ang kanilang mami. Kahit anong gising ko ay hindi talaga kayang tumayo <laughs> eh. Pinipilit sana niya na gumising, kaya lang talagang hindi kaya. Eh kakoy hala, tulog muna. Habang ito naman si Samsam ay nakatabi sa kanya at binabantayan siya. Ay sobrang pagmamahal naman talaga ni Samsam dito kay Mavi. Eh, halos hindi iwanan. Pagkatapos naman namin mag-almusal ay ito't nakipagharutan naman sa kanyang Ate Ella itong aming si Biyaya. Eh sadyang ito talaga ang aming pampaganda ng umaga, tanghali at gabi. O diba sama-sama na lahat yan. Ay siya, hindi ko na i-flex ng ayos ang tofu sisig ng aking baby. O ito po, takamin ko muna kayo bago tayo pumasok. At yun nga, pagkatapos kumain ay diretso na ako dito sa salon. Meron na ngang client si Divya. At bandang alas 3 fast forward ay eto, umuwi naman ako at itong aking baby Bia naman ay aking pinalitan ng diaper at punong-puno na ang diaper. Eh, tingnan nyo naman kung gaano kabait itong aking mahalan. Sanay na sanay na rin kasi sila na pinapalitan ng diaper.
San
Kaya tingnan nyo, behave na behave. Naglilikot lamang yan kasi gusto niyang humalik ng humalik. Eh kakoy mamaya na tayo magkikiss.
At aayusin muna natin ang iyong diaper. Alam mo yung parang binigyan ka ng baby, yun nga lamang talagang apat ang paa ng babyng ibinigay sa iyo. O ay di nung napalitan nga, eh, kailangan ikis mo talaga ng ikis at yan lang naman ang kanyang hinihintay. At syempre, bukod sa kiss, eh kailangan may reward siya, ang kanyang belly rub. Kamot-kamot lang naman sa tiyan ang premyo ng aming baby loves na yan. Happy-happy na yan siya. O tingnan nyo nga. At nung gabi naman ay tingnan nyo ang eksena. Lahat sila ay nasa kama at nanonood sa ginagawa ng kanilang daddy. At inaayos ng kanyang daddy ang division dyan para naman pag may bisita kami, hindi pagpasok ay kita lahat. Magkaroon man lang ng konting privacy. Buti na nga lamang at talagang maabilidad itong asawa ko, eh siya lang ang lahat ang gumagawa ng yan at kumpleto naman siya sa gamit. Diyan talaga siya nag-i-invest. At dahil napagod nga ang aking mister, ay nilutuan ko na lang siya ng igado para ngayong gabi. Opo, pag minsan, pag ako'y umuuwi at hindi naman ako masyadong pagod, ay nagluluto pa rin ako. At yan ang sikreto ko, kaya in love na in love sa akin yung asawa ko. Huwag kayong maingay ha. O, di ba? Naisingit pa nga. O siya, ay ano pang hinihintay ninyo? Kuhanin na ang inyong plato at nang tayo salo-salong kumain. O paano? Yan lang for today's video. At maraming salamat sa lahat ng 9,700 followers natin. Sana ay magtuloy-tuloy pa at huwag kayong magsasawa sa ating mga uploaded videos. Muli, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, God bless us all and thank you for watching!